Bili ko pa sa abroad. Pati si Ate Josie, ano eh, ano tawag dito, inuwian din ng ganyan. Pero may bayad. Maganda, maganda, mare. O, di sige. Mahal kasi kaya anong, hindi babayaran. Hindi, 24 hours, kayang-kaya, hindi ka, hindi Yung init, pwede ka pa magkape kinabukasan na umaga.
Yung init po.
Pag kinargahan mo na umaga, kinabukasan, eh, pwede pa ulit pagkapihan.
Wala kasingaw-singaw, ano.
Mm. Ay, hinaya na hinaya ako dun sa malaki. Talo yung pula.
Ang haba na.
Akala ko ito ang dala mo. Sinusuklay na pag hindi sinuklay ito. Pag tumatanda na, hindi na masyado nakakaramdam ng gutom. Hindi pa ako nag-aagahan eh.
Di minsan sa sobrang busy.
Oo.
Kahit naman hindi matanda. Pagka ano, nalilibang sa trabaho, ay di nalilimutan.
Oo.
Pero dapat binibigyan ng oras.
Ayun nga sinasabi ni Joseph. At saka,
Kasi pagka naman nalipasan, yun naman, yung side effect naman niya.
Doon naman ko din na mga egi din si Joseph sa mga ganyan. Ay di kami magkasama na bumili ng ano. Ay, siya ay wag ano, tapos ay bilhin niya yung kung anong gusto niyang kainin, bibilhin niya kahit mahal. Kasi kailangan niya at wag na siyang magtitipid sa sarili niya. Matagal na siya nagtitipid, eh di ngayon eh, dapat ay siya ay nagagalit din. Gawa ng, yun pala, 1:30 na. Eh kararating pala ang namin doon, di ba kasama ko si Dre? Tsaka si Joseph. Ay nang umalis kami ay 10. Eh di siyempre, naghahanap kami ng bibilhin. Ay di, nalilibang din ako. Ay pagdating doon sa Unisan, ay sabi, saan tayo kakain? Ay sabi ko, ay di siyempre parang kadadating pa din lang naman namin. Pero mag-aalas 12 na din.
Ano sabi ni Kuya Raymond?
Baka yung ano, hindi naka...
Di daw nawawala yung red dun sa ano.
Ay, yung likod, ang hindi
Ah, baka yung likod. Ay, sarap. Wala na yan.
Five na.
Yung ano, yung meeting ng Navarro, sa atin magmi-meeting. Ito si Oo.
Si Brother Benedict.
Siya ang nag-aano, hayaan mo.
Nagseset.
Nakakalaway bumili ng mga gamit sa bahay.
Oo, nakakalaway Kaya dapat huwag ka nang manigarilyo para makabili ka na ng bahay.
Ang ganda talaga dyan sa Wilcon, kompleto.
Yung lababo dyan talaga ako bibili ng lababo.
Parang pagka magpapatayo ka, lahat nasa kanila.
Oo.
Hindi, yung mga lababo lang. Yung magaganda klase yung doon mo mabibili sa hardware.
Oo. Kasi makakapal dyan. Hindi basta-basta mayuyupi.
Nakalagay nga doon sa lababo kung panlalaki o pang babae. Pag lalaki, mga lagi maghuhugas, yun ang i-recommend ko sa'yo.
<laughs> Meron doon na yung parang ano, black steel. Ano ba yun?
Ayan, bibili tayo ng merienda. Nagugutom ako.
Saan po?
Yan, si Kuya Raymond kasi.
Para ako kasing
Saan nga gusto bumili?
Kasi konti lang yung nakain namin.
Aba, ewan ko saan dyan.
Gusto niyo magmaligaya na lang.
Ano?
Tinapay.
Alin maligaya?
Maligaya, sinasabi mo.
Malayo.
Ano?
Malayo.
Ano malayo?
Maligaya Bakery.
Saan yun?
Di ba Maligaya yung Pagsanghan? Ano ba yun?
Maligaya.
Ano yun?
Ilaya.
Ay, Ilaya. May Maligaya kasi sa Pablong Bakery.
Pati ano, pag gantong oras, ubos na.
O, yung saan?
Yung puro malutong lang mabibili mo dun.
Dito sa bagong mall, bibili ka.
Sa mall?
Dito sa bago.
Metro Central?
Oo.
Meron ba dyan? Ah, meron dyan. Mga tinatinapay yan.
Bakit kaya tawag na tawag si Mrs. Domingo? Ah, baka hindi na.
Mrs. Domingo?
Oh, si ano, si kuwan, si Ate Nelly, Mare Nelly.
Mm.
Eh baka ano, baka tapos na yung piyeta na pinapagawa.
Anong piyeta?
Yung piyeta order ni, Oo.
Ah, yung sa ano, 3 feet?
Order ni kuwan.
3 feet ba yun? 2 feet?
3 feet.
Ano ba ko?
Eh, ewan ko.
Si Mayra lagi nag-iimutok doon sa nagde-deliver po sa inyo ng tissue box.
Bakit? Ang tagal mag-deliver.
Oh, tapos may balik. Kaya naiyamot si Mayra. Si Mayra, nagsabi kay Monique ng ano.
Hello?
Bibigyan ng tissue box, bibili sa inyo.
Hello? Ah, pare Mel.
Oo.
Mare, dumating na kahapon yung ano, yung La Pieta.
Ah, oo. Oo.
Kailan mo kukunin?
Eh di, magseset ako kung kailan ako pupunta. Baka, ano bang araw?
Baka next Ay, baka
Ang kukunin mo yung dalawang La Pieta.
Oo.
Dalawa?
Yung ilaw, yung angel.
Ah, yung angel ay titingnan ko.
Hindi mo nakuha?
Ay, hindi pa eh. Hindi ko nakuha yung order eh. Hindi.
Dapat kasi may sample ka.
Kaya nga. Kaya nga alam mo kung nasa akin yan, nabenta na.
Oo, kasi nandun sa bahay, alam mo naman yung malalaki yun, ha?
Oo, oo, oo.
O sige, basta Friday, parang Friday, dadalhin ko dito sa tindahan yung dalawang La Pieta.
O, sige. O, sige. Tatawag ako pag pupunta ako dyan para magdagdag ako ng ano.
O, sige, Mare.
O, sige, sige.
Thank you, bye-bye.
Okay, bye-bye.
Nabigyan ba niya Ate Cristiano ano?
Nang?
Nung nag-withdraw kayo, nabigyan nyo ng bayad si Amang Ben?
Oo, fully paid ako.
Kaya pala,
Fully paid, pero yung ngayon, bagong utang ko yun.
Yung ate binabaho.
Mm.
Okay.
Adi yung ngayon na lang pala.
Kaya pala medyo aggressive siya sa pag-aalok ngayon.
Oo.
Kasi hindi na nag-ano. <laughs> Pagka alam niya, no, marunong din siya Ma'am Ben eh. Pagka alam niya marami tayong utang, hindi siya ano eh.
At saka ako, tsaka ako ramdam ko pag nakakuha ko dun eh, mangot na eh.
Ano, kaya gusto kong ano, gusto ko yung order na yun gagawin agad kasi pambayad ko nga.
Hindi. Mm.
May order pa no.
Alin pa?
May order pa si parang Ben ano.
Yung natitira na lang na crucifix.
Ayun. Oo, ayun, dispatch yun para ma-deliver. Eh, welcome.
Yun nga, kay ano pa.
Welcome. Welcome na 20. Kasi iba daw, ano ang,
Ayun, kay Godeng. Hindi na naghatid.
Hello po, Ate Glenda.
oh, wala pa.
Wala pa.
Sabi mo pauwi na.
Apo. Apa, hindi, pauwi pala po kami kasi po yung Makiling pala ay puro luma. Eh, napapunta po kami sa Wilcon, pero pauwi na po kami.
Wilcon pila.
Okay, apo.
Nasa Santa Cruz na sabi mo.
Nasa ano pa lang po kami, Santa Cruz pa lang po. Ah, basta pupunta po ako dyan.
Pero diretso na sabi mo.
Sige po, sige po, salamat po. Sino ba daw kung patay na pupuntahan?
Ikaw ang kausap pa kapatid
Ah, hindi ko alam.
Hindi, kanina yung kausap ni ano, Ate Christy, yung may namatay daw.
niya. Ah, si Ate Jan yun. Nami.
Ate Jen.
Ha?
Si Ate Jan Jan yun, ano, kung tinatanong ko nagpunta na tayo sa patay.
Hindi, yung kanina, nung puntahan kay Ate Glenda, may sinabing patay kay Ate Christy na.
Oo. Oo, ang pupuntahan ni Glenda ay patay na kamag-anak.
Oo.
Kakilala lang yata.
Ah, tulog ka nga pala kanina.
Hindi naman ako natulog.
<laughs> Basta daw po siya mag-aantay, okay lang naman daw po. Nagtatanong lang siya.
Hmm.
<laughs>
Kino-confirm lang ano. Ala, nakalimutan ko to talaga si Dian, ano. Hindi pa rin nasesend yung bayad doon sa dentista.
Naku.
<laughs> Hindi na naman naniningil.
Magkano?
1-2.
Naku.
Hindi naman naniningil. Eh, nakakahiya.
Oo, nakakahiya.
Yung pong bahay po nung kumare namin na Ate Christy ay yung pong nasa bandang likod ay nagpagawa na po, nagpaumpisa na po, mga hanggang bayawang po ang hollow block ay hindi po maituloy at hagip po yung kantuhan ng bahay niya sa likod.
Oo.
Ay ngayon po ay bumili po ng ilang kahoy yung kumare po namin.
At pinatanggal po yung kantot para may tuloy po yung paggagawa.
Mm.
Pinatukuran lang po doon sa kapatid. Sa isang banda po yung nakakaawa. Katulad po ng isang araw, kalilibing lang po ng biyanan na lalaki.
Oo.
Sunod-sunod po ang kanilang ano, si Mari Francia po yung nagtrabaho sa inyo. Kapatid po ng dati Ani. Si Francia. Yung